Mister President, yesterday you were struck by a thunderbolt. All of a sudden, the prosecution stood up and said, we have eight articles of impeachment, but we are no longer presenting or withdrawing at least five of those articles, leaving us with only three articles of impeachment. Manalo na kami. Meron na kaming proof beyond reasonable doubt. Good grief. That, that is contempt of court. Ang yayabang ng mga nagsasalita na ganyan. Ay, my goodness. It's a ground for contempt of court.
Simula pa lang ng pagdinig kanina, mainit na si Senator Judge Miriam Defensor Santiago. Paniwala niya hindi raw tama ang basta-basta pagbawi ng prosekusyon ng lima sa orihinal na walong articles of impeachment laban kay Chief Justice Corona na tila may paghusga o prejudgment na daw at nadadaan na lang sa trial by publicity ang paglilitis kay Chief Justice Corona.
This is a travesty. Una sabi nyo, ah, mal- malakas na malakas ang ebidensya namin kasi eight ang krimen niya. Eight ang articles of impeachment namin. Bilangin mo, walo yan. Pagkatapos ngayon, dalawang buwan pa lang, ah, wala na. Tatlo na lang sa lima. Kasi tama na yun, eh, panalo na kami. Wah! I request the Secretariat should record in our journal that I said, wah!
Referring to the prosecution as baka naman po pwedeng matanggal yon dahil uh, baka hindi naman po maganda sa posterity natin na nababasa po yon na natawag po kami na
No objection, Mister President.
President,
Strike the term G A, G A G O, from, from the record.
Pero habang nagsasalita si Santiago, nakuna ng mga kamera ang isang abogado sa prosecution panel na si Attorney Vitaliano Aguirre na nagtakip ng kanyang mga tenga na di naman pinalampas ni Senator Judge Jinggoy Estrada.
Kanina ho, nung nagsasalita si Senadora Miriam Defensor Santiago, mulat sapul nung tumayo si Senadora Miriam, Santiago, Miriam Defensor Santiago hanggang natapos si Senadora uh, Santiago, ay nakata- nakalagay po ang inyong kamay sa inyong tenga. At para bagang ayaw niyo siyang pakinggan.
Totoo po yun.
Yan po ay isang uh, kabastusan dito po sa isang miyembro ng hukom na ito.
Alam po, totoo po yun. Sapagkat nasasaktan na yung tainga ko.
Alam niyo, you,
Mister President, point of order.
What's the point of order?
I charge this private prosecutor with complaint of this impeachment court. I have the evidence right here, taken in a video by Senator Alan Cayetano. And to say nasasaktan ng tenga ko should have been cause for you to walk out of this courtroom with permission of the court. But you cannot make those contemptuous gestures in front of a judge and get away with it. Kasi ah, salungat sa gusto mo, kaya ayaw mo pakinggan. Eh, kung ayaw mo pakinggan, eh, umalis ka sa korte.
Aalis na nga po sana ako eh, kaya lang...
Granted!
If that is in the form of a motion, go ahead.
Opo, ah, ah, ali- kung ah, nakasakit man po yung isang aktwasyon ko po, I, I really did it purposely.
Nanghahamon ka.
Because totoo naman po na talagang shrill ang voice na, na nasasaktan ng tainga ko eh. Ang pinaka-importante po sa isang tao ay respeto. Ang nagdidemand, kung nagdedemand ka ng respeto, dapat respetuhin mo din itong mga abogadong ito habang sapagkat yung human dignity wala pong kasing wala pong katulad yan.
Mister President, now he's lecturing me.
Trial suspended for several minutes.
Pagkasuspend ng pagdinig, nilapitan pa ng senadora si Aguirre. Dinig na dinig sa gallery, sinabi ulit ng senadora kay Aguirre, hinahamon mo ba ako? Hanggang sa awati na lang siya ng iba pang senator judges. At nilabas na lang ng session hall si Aguirre. Pagkabalik ng hearing,
The gentleman who is a member or the uh, private member of the prosecution panel is hereby cited for contempt, and the penalty that will be meted by this court against him will be taken up in a caucus by this court uh, next week. We will no longer tolerate a misbehavior like this. Okay.
On behalf of the prosecution, we would like to express our regrets for what happened. The uh, private prosecutor is under our control, so we feel
Jessica?
Okay, pero Ruth, gusto kong balikan yung ah, nangyari kanina, no?
that we have to express our regrets, Mister President.
Yung pag-cite for contempt kay Attorney Aguirre. I should say na nandun din ako kasama mo kanina na pare-pareho tayong nagulat dun sa takbo ng mga pangyayari.
Mm, tama.
Pero sa tanda ko, Ruth, ngayon lang, ah, kasi nga dalawang beses pa lang naman tayo nagka-impeachment trial sa ating kasaysayan, no? Ngayon lang may na-cite for contempt. So, ano ba ang pinag-uusapang ah, punishment pagka ganyan?
Jessica, dun sa impeachment rules, no, wala kasing nakalagay na kung ano yung pwedeng penalty pag na-cite in contempt yung isang tao within the, within the impeachment court, no? But if you go back doon sa mga dating naging proseso, usually pag may committee hearing, doon sila nagsa-cite in contempt for several witnesses na ayaw magsalita or ayaw magbigay ng mga dokumento. May, may mga nangyari na noon na dinetain ng, uh, for several days dito sa Office of the Senate Sergeant at Arms.
For hearings yon. For Senate hearings.
Yes, that's for hearings.
Mm-mm.
Pero dito sa uh, impeachment court, walang malinaw na nakalagay doon sa kanilang rules kung ano yung magiging penalty. Nakalagay lang doon na pwedeng utusan ng korte ang Sergeant at Arms kung ano yung dapat gawin. Yun lang ang nasa rules. Kaya ang mangyayari ay pag-uusapan ng mga senador sa caucus nila sa Lunes kung ano nga yung penalty. Yan din naman yung sinabi kanina ni Presiding Officer Enrile. Pero it's another story na sinasabi nga natin kanina, usap-usapan nga kanina, eh baka medyo kumalma na rin yung mga ibang senador at mga baka medyo lumamig na ang mga ulo. So hindi natin na pamalaman kung ano ang magiging desisyon sa kanilang caucus sa Lunes, Jessica.
Okay, ang isang hindi malinaw sa akin, dahil medyo nagkagulo na tayo dyan kanina, no, nung ah, nagkaroon nga ng ah, pag-cite for contempt.
Mm-hmm.
Ang isang hindi malinaw sa akin, yung bang Ruling to cite uh, Attorney Aguirre for contempt, was that uh, a ruling by the chair lang or was it a majority or unanimous decision ng lahat ng mga senator judges na present kanina?
Jessica, that was a ruling uh, made by the presiding officer.
Mm-hmm.
Nakalagay kasi sa impeachment rules, pwedeng gumawa ng ruling ang presiding officer unless na merong mag-manifest ng objection. At kung may mag-manifest ng objection, doon nila i-divide yung house. Doon sila magbobotohan, Jessica.
Okay, so what's going to happen to Attorney Aguirre? Ano bang uh, article of impeachment ang hinahawakan ng private prosecutor na ito?
Ah, hindi tayo sigurado kung ano in particular yung ha- hinahawakan. Ano. Pero ang sabi kasi ng ah, prosecution, yung ibang lawyers kanina, they will still decide kung papaharapin pa daw sa korte itong si Attorney Aguirre. Ang sinasabi nila, baka daw ah, he can serve the prosecution panel in another capacity na hindi nahaharap muna sa korte, Jessica.
Okay, maraming salamat, Ruth Cabal. Banned na si Attorney Vitaliano.